Nawala yung nakasabay ko. Nawala yung lalaking nakasabay ko. Kanina may nakasabay ako lalaki. Nasaan na yun? Ay, atay ay, sorry. Pastilan. Naingon gani ko no sa inyo ano, nga paunahon nako siya, nakahubog siya, dili ko gusto nga makadungan nako siya sa ano. Dili ko gusto na makadungan nako siya dira sa unahan kay ngit-ngit paingon didto, guys. So paingon didto kana napay bahay dira. To sa unahan ngit-ngit na ug wala na tao, wala na mga balay. Kaya niingon ko na paunhon nako siya pero nawa man hinuon siya. Nanayabag na. Na ako nakasabay jud kaninang lalaki, mataba. Yan, may motor, makasabay muna ako. Wait lang guys, makasabay ako sa motor. Kung pwede. Ay, ayoko lasing. Ayoko rin makasabay din sa kanya guys kasi lasing man din. Naku, kung baka kung saan pa ako dalhin. My God. Nakulbaan na hinuon ko. Natakot na tuloy ako. Hello guys, maayong gabii eh. Pauwi na diay ko guys. Hello, gabii na pod o pauwi na naman ako sa bahay. Makita nyo naman po yung daanan ko. So sobrang doon kasi sa unahan yung bahay ko guys, napaikutan kasi siya sa mga ganitong puno oh. So samahan nyo akong umuwi guys. So bumaba nga pala ako kasi bibili ako ng ulam. Bibili pa lang ako ng ulam. At gabi na po. Katapos ko nga lang maligo. Pero dahil oh, sobrang lamig. Oh. Kinakabahan talaga ako pag inaisip ko na pauwi na ako. My God. Kung gusto lang, kung pwede lang lumipat, lumipat na ako. Kung pwede naman lumipat, pero hindi pa ako makalipat guys kasi wala pa ako pambayad ng bahay. Pero kung tutuusin, grabe talaga, nakakatakot na talagang umuwi sa bahay. Pero no choice po ako kasi hindi ako makapagdali-dali paglipat talaga kasi hindi naman ganun kadaling lumipat. Kaya no choice ako, kailangan kong tiisin muna na magstay muna dun.
Pero dito naman po, sa unahan po, mga ka-idol, is may mga bata na kasi may mga bahay na doon eh. Ayan o, may mga bahay na, bahay-bahay na doon sa unahan. Pero dito sa akin is, punta muna tayo sa ano. Okay guys, nakabili na ako ng kape at pauwi na tayo. At may nakasabay po akong lasing sa likod. Bumili lang ako ng kape at samahan niyo po ako sa bahay dahil nakakatakot na, gabi na nga po talaga. May nakasabay po akong lasing. Pero yung lasing doon sa taas dumaan. Ewan ko bakit doon siya dumaan sa bundok. Hindi siya sa kalsada dumaan. Yun o. So medyo madilim na guys. Pauwi pa lang tayo. Kasi nga yung bahay ko guys is medyo mataas-taas talaga siya. As in, hindi siya ganun ka ano sa baba. Nasa medyo mataas to na area dito guys. Hindi naman as in sobrang layo, pero nakakatakot kasi may mga bahay naman, pero yung halos lahat ng bahay, halos, ay, hindi naman halos lahat, pero may mga bahay talaga na wala ng tao kasi lumipat na dun sa ano, kasi yung kuryente nga rin dito, isa rin sa mga inaayawan nila yung kuryente dito kasi wala-wala. So may sa karsada may mga ano poste, pero ay, samahan niyo ako guys, pauwi na ako, nakakatakot nga. Ngayon pa lang kinakabahan na naman ako dahil gabi na naman. Tapos isa pa, wala pa naman akong gasol. Wala pa naman akong gasol, hindi agad-agad makapagluto pag ano. Sus nako. Nakakatakot talaga. Tsaka malayo pa ako guys. Pero dito naman po is karsada naman siya dito. Karsada yan oh. Pero yung nga lang po is napakasulok ng karsada. Tsaka kung makikita niyo po sa paligid is makikita yung paligid oh. So, may nakasabay po ako. Hihinto muna po ako kasi pauunahin ko muna tong lasing. Ayoko maglakad dun sa unahan na kasabay ko tong lasing. So, hihinto muna ako dito sa may ilaw. Lasing kasi guys. May lasing ako nakakasabay. Pero ngayon kasi ang oras ngayon is gabi na eh. Anong oras na? Alas 6 sarado. So nakakatakot na talaga. Medyo nakakaba. Nakakaba na talaga pag ano. Siyempre pag gabi na talaga guys. Nakaka ano na. Nakaka Pero no choice tayo kasi ganun talaga eh. Pero kung pwede lang umalis, gusto kana bitaw park bitaw, mga ka-idol, na gusto mo matakbo pero wala kay matakbuhan. Itakbo nimo diri lang gyapon ang balik nimo. Murag ingana jud ang nindot ni himuon, murag kalami idagan na mo dagan ka na. Hindi mo naman alam kung saan ka pupunta. Oh, dagan na dagan jud ba, walang ano. Yung paligid ko. Lah, nawala yung lasing. Nawala yung kasabay ko na lalaki kanina. Oh my God, nakakatakot. Visit. Ay, sorry. Wala, nawala. Bitaw ang akong kadungan na lalaki. O niingon ba ako sa inyo, ano nga. Nawala yung lalaki na kasabay ko. Ano ba yung lalaki na kasabay kanina? Nakuhaan ko sa video kanina eh. Putik, nawala. Nawala yung nakasabay ko. Nawala yung lalaki na kasabay ko. Kanina may nakasabay ako lalaki. Nasaan na yun? Ay, atay, ay, sorry. Pastilan. Naingon gani ko no sa inyo ano nga paunahon ako siya nakahubog siya, dili ko gusto nga makadungan ako siya sa ano. Dili ko gusto na makadungan ako siya dira sa unahan kay ngit-ngit paingon didto, guys. So paingon didto kana napay bahay dira. To sa unahan ngit-ngit na ug wala na tao, wala na mga balay. Kaniingon ko na paunhon ako siya pero nawa man hinuon siya. Nanayabag na. Nga ako nakasabay jud kanina ang lalaki. Mataba. Yan, may motor. Makasabay muna ako. Wait lang guys, makasabay ako sa motor. Kung pwede. Ay, ayoko lasing. Ayoko rin makasabay dun sa kanya guys kasi lasing man din. Naku, kung baka kung saan pa ako dalhin. Oh my God. Nakulbaan na hinuon ko. Natakot na tuloy ako kasi yung lalaki, sabi ko kanina na may kasabay. Sabay ko yung lasing kanina na wala naman noon. Lah. Sabi ko, pauunahin ko siya. Kasi ayaw ko siyang makasabay sa madilim na part dito sa unahan guys. Madilim yun sa likod. Ayun o. Doon pa po, paikot doon ang kalsada eh. Madilim doon. At doon ako papunta pero sabi ko yung lalaki na nakasabay ko kanina. Ayun, may ilaw-ilaw guys. May ilaw-ilaw.
Sa man tong ilawa to na murag niga paduol na balik man. May motor. Wait lang, kasabay tayo kung pwede tayo makasabay. Diyos ko na may purong pod, nakakatakot man. Tingnan mo yung daanan niya, guys. Tingnan mo yung daanan ng motor. Oh, doon dumaan. Doon kasi yung daanan ko pauwi. So, pauwi ko dito. Wala. Nakulbaan na noon ko mo pauli. Kay, ang katong lalaki na ano. Dapat may kasabay akong lalaki kanina. Oh my God. Guys, napanood ko na to eh. Nakita ko kanina na may lasing akong kasabay. Sabi ko sa inyo na doon siya sa taas ng ano dumaan. Pero dito para ang lusot niya. Nakita ko siya kanina nakasabay ko. Pero ngayon, nawala siya. Hala, oy, kahadlok ba ani, oy, at pastilan. Oh my God, nandiyan na na lalaki. Ay, naku, nandiyan na.